Salimater kitate. Misericordia. Ah. Yan, yan, agad ko. Ah, ah, mm, ah, mm, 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 mm. Oh, oh, ah, ah, ayan, mm, oh, ah, oh, oh, ah, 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 ayan. Ah. Oh, ayun na. Hala. Salimater kitate, misericordia. Sige, tago. Hinawakan niya yung sibat mga idol. Alam ko natusok yung likod niya eh. Hala. Hala. Tinamaan ko nga na sibat ah. Oh. Hello mga idol, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Uh, meron naman tayong panibagong vlog ngayon. At syempre may dala tayong sibat pangontra sa mga aswang o sa mga masasamang tao kung may masagupa tayo ngayon dito po sa gubat. At update tayo, no? At balikan natin ang area na to kasi po nakawala yung babae. So sana po uh, makita natin dito mga idol. At malapit na po magabi. And shout out po sa lahat ng nanonood. Sana po uh, walang masamang mangyari sa atin ngayon. So samahan niyo po ako ngayon mga idol sa ating uh, panibagong vlog. Update tayo sa area na to. Susubukan natin hanapin yung babae kasi po nakawala eh, nakatakas siya. So tara po, sana po uh, magtagumpay tayo ngayon sa ating uh, vlog. At huwag kalimutan mag-subscribe po at uh, i-click niyo ang notification bell para palagi po yung updated sa lahat po ng mga video na i-upload natin. So tara na, let's go. So tara mga idol, samahan niyo ko ngayon. Update tayo sa area na to. Dadaan tayo ngayon dito at hanapin natin yung babae kasi po nakawala po siya. So sa lahat nakapanood at sa hindi pa nakapanood, sana po panoorin niyo po yung last video po natin para malaman niyo kung ano po ang nangyari. At sana makita natin yung bangkay ng lalaki kasi na nabaril po natin, no. So, uh, susubukan lang natin ngayon mga idol, mag ako lang po mag-isa. Ayan. May dala po tayo ngayong sibat. Pangontra po to sa mga aswang at mga ahas o mga di, mga bandido baka, para may sandata tayo. So dadaan tayo ngayon dito sa area na to.
Ano yun? Parang may narinig ako. Ano nangyari dito? Parang may natumba yung mga halaman. Baka may may dumaan dito. So yun mga idol. Ah, dinadaanan kasi namin to. Baka makita natin sa area na to. Hindi ko po alam kung anong mangyayari. Uy! Parang may tao yata dito. Teka lang. Kasi may tumutunog dito na boses. Narinig ko. Parang dito banda yung boses na yun ah. Tabi-tabi po. Parang may nahulog kasi. So yan mga idol, no? Sa lahat ng nanonood ngayon. So update tayo dito sa lugar na to. Padaan pa lang tayo, papunta tayo ngayon sa ating location. So may dala tayong sandata, sibat, pangontra sa mga aswang, sa mga ahas dito. So sana po uh, walang masamang mangyari ngayon sa atin kasi nag-iisa po ako ngayon mga idol. So panoorin nyo pa ang video na to hanggang dulo. So hindi ko pa alam kung ano mangyayari. So tara. May tao ba dito? Uy. Parang kasi may boses akong narinig eh.
Kanina mga idol, may narinig akong parang nahulog siya ba? Kasi medyo nasa taas po tayo ngayon eh. Doon po yung mababa na area. Ayan. Medyo mabunto kasi ngayon dito sa dinadaanan ko. Ayan. Para malaman nyo po. Baka hindi nyo po alam. Hmm? Parang may nag-uusap nga dito eh. Hmm? Medyo ano. Whew! May nakita kasi ako eh. At may narinig akong nag-uusap banda dito mga idol. Hala. Ano yun? Uy! Parang dito banda. Parang dito. Parang dito eh. Uy! Parang malapit lang dito. Uy! Saan yun? Parang dito. May tao ba dito? Pakita ka. Mga idol, may boses akong narinig. Narinig niyo ba yung boses? Boses ng isang aswang eh. Oh? Parang dito ah. Uy! Uy! Aswang! Ah! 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 Sabi natin kita tayo, Mister Cone. Uh, nabigla ko ah. Uh. Oh, alam ko nandyan ka. Nagtatago ka. Salimater kita te. Misericorde. Ah! Yan, yan, agad ko. Ah, ah, mm, ah, mm, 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 mm. Oh, oh, ah, ah, ay, Oh, ah, oh, oh, ah, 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 ayan. Oh, oh. Salimate ka dati, Mister Recorde. Ayan, tinamaan ko siya mga idol. Oh, umuungol nga siya, oh. Umuungol, oh. Oh, yan nga, oh. Tinamaan ko ng sibat. Nandun siya, oh. Oh, ayun na. Hala. Salimate ka dati, Mister Recorde. Sige, tago. Hinawakan niya yung sibat mga idol. Alam ko natusok yung likod niya eh. Hala. Hala. Tinamaan ko nga na sibat ah. Uh. Alam ko nagtatago ka dyan. Patay ka ngayon. Mahapdi ba yung tama ng sibat? Ayan mga idol oh. Nandito siya. Nandito siya. Sige. Umuungol ka ngayon ah. Oh, ayan. Ayan siya oh. Ayan, oh, oh, oh. Sige. Mm. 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 Eh. Mm. Ah. Ah. Umuungol siya. Tinamaan ko siya. Nasaktan. Aswang babae. Ah. Grabing tama. Tinamaan ko siya sa likod. Babae ngayon mga idol. Yung dati po lalaki, ngayon babae na naman. Baka aswang yung babaeng nakatakas. Pero hindi, hindi ako sure mga idol ha. Kung siya ba yun. Nandito siya eh. Grabe. Grabe to. Kahit tinamaan ng sibat kasi malapit na po kasi magabi eh. Saan kaya siya napunta? Saan ka na? Ha? Bakit? Natatakot ka ngayon, hinaharangan mo ako. Ngayon, tinamaan ka ng sibat ah. Uy! Oh. Dito. Mga idol, pasensya na po. Hindi ko napuruhan. Napakalakas niya. Baka may biktima siya ba? You know? Hmm. Malangsa yung dugo. Malangsa yung dugo dito sa ano. Yung dugo ng aswang malangsa. Parang patay na ba? Parang alam ko nagtatago ka ngayon dito eh.
So yan mga idol. Hindi tayo nakapunta sa ating uh, pupuntahan. Hinarangan tayo na ngayon ng aswang, mahaba yung buhok at saka nakaitim. At tinamaan ko sa likod. Ayan o. Nandito siya ngayon, nagtatago siya. Mga idol, nagtatago siya. Dapat may mag-protection prayer tayo. Kusantra Patris Benedicti. Kusang Karasit Mihilok, Sondrakosit Mihidux. Vadiritro Satana. Nanggaw Sudi Mihivana. Sant Malakwelevas. Hepsi Binina Bibas. Uy! Binina Bibas! Nandyan ka ba? Ha? Nagtatago ka lang ngayon dito eh. Alam ko nandyan ka lang eh. Oh. Kurutan sa Patris Benedicti. Kusang Karasit Mihilox, Tondrakosit Mihidox. Vadiritro Satana. Nungong Sudini Hivana. Santa Malakwelevas. Ipsi Binina Bibas. Uh, mga idol, tinatamaan ko siya ng aking orasyon pero hindi ko siya makikita. Totoo talaga ng mga aswang ang lakas ng pangamoy at magaling siya magtago kahit kahit may araw pa. Dito ko narinig ang boses niya. Sugatan. Sugatan siya mga idol. Alam ko na sugatan ko siya. Dito. Aray, aray. Hindi ko nang mahu- maano yung sibat. Dito. Dito ko narinig yung boses. Dito sa area na to. Alam ko nagtatago ka lang ngayon dito eh. Alam ko may tama ka na. Uh. Nagtatago siya sa may puno. Alam ko nagtatago ka lang dito eh. Uy! Hala! Ito nga! Nandito siya! Nagtatago siya dito. Bilis na magtago dito ah. Oh? May pagkatagulilong yung aswang na yun ah.
So yan mga idol. Alam ko nandito siya eh. Oh. So yan mga idol. Ang bilis niya nagtago. Alam ko nandito lang siya eh. Baka nagtatago siya sa mga damuhan o sa puno ng saging. May pagkatagulilong siguro ang aswang na yun. Pero mga idol, tinamaan ko po sa likod. Kitang-kita, uh, kitang-kita yun naman sa video mga idol, no? At saka duguan tong sibat. Malangsa po yung amoy ng aswang. Subukan natin dito, baka nandito siya. Uh. Alam ko nagtatago ka lang dito eh. Ayaw mong umalis dito. Sinusundan mo ako. Huh. Ikaw ba yung babae natin dose anyos pa lang? Ikaw ba yon? Nagtatago ka lang dito sa damuhan ah. Oh? Biglang tumahimik. Uy! Biglang tumahimik at saka mga idol, malapit na kasi magabi. Kaya siguro gusto niya akong mabiktima. Ikaw ba yung babaeng bayaran na dose anyos pa lang na nahuli namin at nakatakas? Ikaw ba yon? Magpakita ka. Magpakita ka ngayon. Hindi kita sasaktan. Alam kong may tama ka ng sibat. Gusto kitang gamutin kung aswang ka man. Bigla nang tumahimik ka. Baka patay na siguro yun sa sakit at hapdi ng sibat na may orasyon. Whew. Ulitin ko sa'yo. Kung sino ka man, ikaw ba yung babae na si Berta na dose anyos pa lang na bayaran? Magpakita ka para matulungan kita. Kaya kitang pagalingin. Wala namang sumasagot sa mga ano ko eh. Uy.
Wala namang sumasagot sa mga tanong ko dito. Sana kaya siya? Hindi ko na makita dito sa area na to mga idol. Oh. Bigla siyang nawala. Oh. At biglang tumahimik yung lugar. Alam niyo mga idol, napakatulis po ng aking sibat. Tingnan nyo, napakatulis yan. Medyo nawala yung mga dugo niya kasi tatusok kasi sa lupa at saka sa puno ng saging. Yan o. Yan o. Napakatulis po. Grabe. Uy. Ano yun? May tao ba dito? Parang may tao dito ah. Ikaw ba yan, Berta? Oh, biglang tumahimik na naman eh. Pero may narinig talaga ako eh. So ayan mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, hindi ako sure kung si Berta ba yun. Uy! Oh! Napakalaking ibon. Kulay maitim. Uh! Bigla ako ah. Nabigla ako. So ayan mga idol, hindi ko alam kung si Berta ba yun. Kaya nag, nagtanong po ako kung si Berta ba yun mga idol. Ayaw niyang sumagot. Malapit na kasi magdilim. Baka nagkalat ng mga aswang dito at gusto na mabiktima ng mga tao. Pero pasensya na lang po tayo mga idol kasi may orasyon tayo at may sibat. Pasensyahan na lang po talaga. Pasensya na po talaga kapag matamaan, no? So ayan, ang vlog na to ay sobrang nakakatakot at hindi ko po inaasahan mga idol, no? Kasi pupuntahan sana, uh, pupuntahan ko sana si Berta, yung babae na dose anyos na bayaran na nakawala po siya at nahuli namin yung lalaki at napatay po namin, no? Pero ngayon may humarang sa akin nakaitim, mahaba yung buhok pero iba yung buhok niya mga idol. Buhok ng aswang. Ayan, no? Sobrang nakakatakot ngayon dito. Kanina may lumipad nga ano, oh, maitim. Bilis, maitim na ibon. So yan mga idol, wala akong nakita. Alis na ako siguro dito. Hindi na ako magtatagal. Biglang ano, patay na yung aswang na yun ba? Oh, laki ng puno ng mangga dito. Pinupuntahan talaga ito ng mga aswang dito.
Ayan. So napakatahimik po ng lugar ngayon dito. Baka nakawala na yung... Ito nga tayo. Baka nandito. Nagtatago lang yan eh. Lapit na kasi magabi. Orasyon na natin. Kutos sa Patris Benedicti, kusang karasit mihilok, sundrakosit mihidox, vadiri true, satana, nongon sodi mihivana, sant malakulivas, ipsi binina bibas. Magpakita ka kung sino ka man. Wala. Walang nangyari. Baka nagtago na or tumakas na yung humarang sa atin kanina na ano, aswang. So yun mga idol. Pagsamantala muna tayong aalis ngayon dito. Kasi malapit na po magabi at nag-iisa lang po ako. Babalik tayo dito bukas. No, balikan natin dito para malaman natin kung sino yung aswang na yun, babae, mahaba yung buhok at nakaitim. Tinamaan ko sa likod. Buti na lang tinamaan natin. So, uy, medyo tahimik na ngayon dito. Wala namang problema sa area dito mga idol. So, cut muna tayo. Balik tayo bukas. So, abangan nyo mga idol ang next pa natin na upload. So, sana po mag-subscribe kayo dito ha. Para palagi kayong updated. So, wala naman pong aswang ngayon dito. Safe naman po ngayon dito po sa ta- tinatayuan ko ngayon. Ayan. So, wala nga. So, aalis na tayo dito. Uwi muna tayo kasi po malapit na magabi at ako lang po nag-iisa. So, yun lang po mga idol. God bless po sa inyong lahat.